Ipinakita ng Diyos kay Juan ang trono sa langit. Napakaliwanag, napakaputi, at napalilibutan ng makapangyarihang liwanag. Sa paligid nito ay may apat na nilalang at 24 na matatandang nakaluhod, sumasamba sa Diyos araw at gabi. Kanilang sinasabi, "Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang kalangitan ay puno ng pagsamba at kaluwalhatian." Sa gitna ng trono, nakita ni Juan ang isang kordero na tila pinatay ngunit ngayon ay buhay. Siya ang tanging karapat-dapat kumuha at magbukas ng selyadong aklat ng Diyos. Walang sino man sa langit o sa lupa ang maaaring magbukas nito, tanging si Jesus lamang. Sa sandaling iyon, tumunog ang awit ng kaligtasan. Karapat-dapat ang kordero na pinatay sapagkat sa kanyang dugo tayo ay nalinis at natubos. Ang buong langit ay nagsigawan ng papuri sa kordero. Sa kanya ang kapangyarihan, karangalan at kaluwalhatian magpakailanman. Ipinakita ng Diyos kay Juan na si Jesus ang sentro ng lahat. Wala nang ibang makapagliligtas sa atin. Lahat ng nilalang sa langit at lupa ay luluhod sa Kanya. Ang bawat tinig ay aawit ng papuri sa Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Mga kapatid, ang kordero ng Diyos ay si Kristo Jesus, ang tanging daan patungo sa kaligtasan. Huwag nating hayaang masayang ang pagkakataon. Lumapit tayo sa Kanya, tanggapin ang Kanyang dugo na naglilinis sa ating mga kasalanan. Abangan ninyo ang part 4 ng Revelation series kung saan ipapakita ng Diyos ang mga susunod na mangyayari sa mundo. Ang lahat ng nananatili kay Kristo ay may buhay na walang hanggan.